Isang magandang magandang umaga po sa inyong lahat mga kaibigan. Ayan po ang ating bayabas. Air dry na po ito. At uh, mahirap po manguha ng bayabas araw-araw kasi mataas po yung sanga niya. Tapos ngayong umaga po ay meron po tayong dahon ng guyabano. Yung bayabas po ay haluan natin ng dahon ng guyabano. five, six, seven, eight, nine, ten. Tapos yung ating bayabas. Kasi sa mga nagtatanong kung paano, paano gagawin, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Ayan, twelve po yan. twelve na bayabas. Tapos twelve din po na dahon ng guyabano. Tapos, huhugasan po natin yan, syempre, para po ilaga. Teka po ha. Bagong pitas po ito ang ating guyabano mula sa puno ng guyabano. Alam nga naman, sa puno ng bayabas, di ba mga kaibigan? <laughs> Joke lang. Ayan po. Huhugasan po natin ng mabuti. Ayan. Hugasan po natin ng mabuti kasi siyempre po may mga alikabok yan. Tapos may mga puti-puti pa, di ba mga kaibigan? May mga puti-puti pa sa dahon. Yan, hugasan natin mabuti para isang beses na lang. Wala nang pangalawa pa. Banlawan na lang uli. Ang bayabas naman po, kahit tuyong-tuyo na yung dahon niya, eh, pag nilaga po natin yan, sariwa ulit. Parang malunggay lang din. Yan, nira-running water ko lang po yan para madali. Tapos, yung guyabano naman, ang guyabano po ito ay nasa likod, malayo sa kalsada. Kaya, hindi po siya masyadong maalikabok. Yan po ang ating guyabano.
Dapat po meron talaga tayong ano, kaserola na pinaglalagaan, yung hindi po paiba-iba ng kaserola ang ating gagamitin. Tapos na po natin ng tubig. Tapos babanlawan po natin. Babanlawan na lang po natin yan ng sinali. Malakas po ang tubig namin dito sa Calamba. Tapos lalagyan po natin ng tubig mula po sa mineral water. Ang guyabano po ay maganda po ito sa mga diabetic. Maganda rin po sa may cancer. Maganda rin po sa mga high blood. Lalo na po sa mga acidic. Yan po. At saka ganun din ang bayabas. Kaya pinaghahalo ko po yan kasi pareho po maganda yan sa acid. Yan, dalawang mug na po yun na malaki. Pangatlo na po ito. Dagdagan pa po natin. Yan po. Sakto na yan. Kasi hindi lang po ako umiinom yan. Pati po ang aking uh, mister ay umiinom po ng nilagang guyabano. Ayan po. Tapos ilalaga po natin yan mga kaibigan. <clears throat> Yan ang guyabano. Marami pong uh, libre na mga herbal. Kasi nga, di ba? Yan ay uh, niloob ng Diyos na kanyang tawag dito, na kanyang uh, patubuin para po may magamit ang mga tao. Talaga pong ano eh, ang una pong sinabi ng Panginoon kay Eva at kay Adan ay kainin ninyo lahat ng butil at bunga ng mga bungang kahoy. So, ibig sabihin, prutas talaga ang uh, suggestion.
Prutas po ang uh, unang suggestion ng Panginoon o inoffer sa mga tao. Hindi po karne, ano po. Ang mga tao na lang po ang ano eh, ang uh, nag-isip na pwede palang kainin ang mga hayop o karne ng hayop. Kaya yan mga kaibigan ang ano, ang katotohanan na talagang ang nais ng Diyos ay mapabuti yung ating uh, katawan o yung ating kalusugan. Kasi ayaw ng Diyos na mapahamak yung katawang lupa natin. Kasi kapag katawang lupa po na pinag-usapan, eh, mabuhay po yan kasi ang uh, materialis po na ginamit ng Panginoon kay Adan ay uh, lupa. Galing po sa lupa ang ating katawan. Kaya ang nais ng Diyos ay alagaan natin, ingatan natin. Yan po ang hindi natin alam ng mga panahon ng ating kabataan. Kasi kapag kabataan ay talaga naman masyado pong abusado sa katawan. Isa na po ako dyan sa abusado. Kapag sinasaway tayo ng ating mga magulang, tayo pa yung uh, galit kung minsan, di po ba? O ngayon, yung mga consequences, eh, inaani po natin yan pagdating doon sa panahon ng ating pagtanda. Ayan pa mga kaibigan, ito po yung uh, blue ternate. Yan, nilalagay ko po yan. Diyan ko po nilalagay yung uh, nilagang uh, bayabas at saka guyabano. Halo-halo na po ito, basta herbal. Ay okay na po yan. So, pakukuluin po natin yan. Medyo madami-dami po ang sabaw ngayon, kaya medyo matagal pong uh, kumulo. Alam niyo mga kaibigan, mas maganda po itong ano eh, itong herbal kasi wala pong mga chemicals ito. Purong-puro talaga ito, tubig lang ang uh, kasama niyan. At mahalaga, mahalaga din po ang tubig. Pag okay yung ating mga kidneys, kailangan talaga ang tubig ay uh, may supply ang ating katawan. Kasi kapag may problema na sa kidneys, ina-advise ng doktor na kunting tubig na lang ang iniinom. Pero hanggat wala po tayong problema sa kidneys natin, uminom po tayo ng tubig kasi ang tubig po ay buhay po yan. Di po ba sinabi rin ng Panginoon, uminom kayo at ito'y nagbibigay ng buhay. Kapag literal na usapan ay uh, talaga ang tubig naman po talaga ay nagbibigay buhay sa tao.
Napakadami pong ano, napakadami pong mga pinatubo ang Diyos o nilikha ang Diyos ng mga halamang gamot na magagamit po natin. Alam niyo mga kaibigan, salamat sa Panginoon kasi mula po nung in-straight ko talaga, siguro mga isang buwan na ako mahigit na naglalaga ng ano, ng uh, dahon ng bayabas, eh, okay po ang aking pakiramdam. Hindi na po tumatalon lagi ang aking uh, puso. Ibig sabihin wala pong atake na kagaya ng dati. Grabe po ang aking atake gaya ng dati. Talagang kulang na lang mamaalam ka sa daigdig <laughs> kapag puso na po ang uh, nagkakadeprensya. At uh, yung mga heartburn na tawag dito, na sanhi ng acid. Alam niyo po, yung acid talaga yan. Pahamak po talaga yan sa katawan natin at pahamak din sa buhay ng tao kasi once na mataas po ang ating acid, yan na po ang nagbibigay talaga ng problema sa ating katawan. Kaya kailangan po gamutin natin agad. Kapag acidic po tayo, wag na po nating hayaan kasi once po na umakyat na po yan sa ating puso, hanggang sa ating lalamunan, sisirain po yan ang ating uh, boses at ang ating puso ay talagang bibigyan niya ng problema. At yan na ang problema ng tao kapag puso na po ang uh, may diferensya. Kaya ina-advise ko po talaga na itong uh, dahon ng bayabas at dahon ng guyabano ay ilaga nyo po at inumin nyo talaga para kung mayroon man po kayong nararamdaman o hindi nyo man alam na may karamdaman na pala ang inyong mga pisikal na katawan, at least mabibigyan na po siya ng uh, kaayusan, kumbaga eh, maiaayos na yung mga area ng ating pisikal na katawan na mayroong karamdaman. Lalo na po yung mga hindi alam kasi may mga tao nga na kagaya ko rin nung araw na ay ayokong magpa ano, ayokong magpa tingin, ayokong magpa-check up, ayokong magpa-blood chem kasi baka malaman ko yung sakit ko tapos sasabihin ng doktor, oh, may cancer ka, mamamatay ka na. Eh, yun pala, talagang may cancer na ako. Eh, salamat sa Diyos kasi hindi pa naman ako mamamatay kasi tangan pa naman ng Diyos ang buhay. Ang kailangan lang po natin gawin ngayon ay ingatan po ang ating mga sarili. Kahit ano na po ang lasa yan ng mga dahon-dahon na yan, eh, huwag po nating ano yan, huwag po nating intindihin. Pero po itong lasa ng guyabano at saka ano, saka bayabas, masarap po yan. Hindi po yan ma Hindi po yung nakakaiyak ang lasa. Sayang nga eh. Yung iba nga nilalagyan pa ng tanglad. Wala na pong mga tanglad dito sa amin. Alam niyo po yung mga tanglad namin? Yung mga nakatanim sa timba. Ang lago yun dati, pero nalulusaw po pala. Kahit po sa mga kapitbahay ko, tinignan ko ngayong umaga, wala na ring tanglad. Nalusaw daw yung mga tanglad nila. So, may panahon din pala ng paglusaw ng tanglad. Eh, ang kagandahan lang po sa tanglad, kapag natira po yung ugat sa ilalim, kahit nalusaw po yung katawan, muli po itong uusbong, magkakadahon uli, tapos lalago uli. Eh, ang buhay, pag nalagas, eh, wala na pong uusbong yan. Talagang lagas na po talaga yan. <clears throat> Kaya, tayo pong mga tao, ingatan po natin ang ating katawan. Sabi nga lagi, di ba? Nasa Diyos ang awa, nasa tao ang gawa. Tapos yung mga taong pasaway, yung kasi may gamot naman, so yung mga diabetic, kailangan kong kumain, lahat kakainin ko kasi may gamot naman. Eh, maling-mali na po yan na patakaran sa buhay ng isang tao. Tayo nga po, eh, nagpapasalamat po talaga ako sa Panginoon kasi <clears throat> yung walong gamot, yung walong klaseng gamot ko araw-araw na iniinom ko ilang taon na, mga kaibigan. Ngayon po ang iniinom ko ay yung tatlong klase na lang na gamot. Malaking bagay po yung limang gamot na hindi ko na iniinom araw-araw. Pangalawa, syempre, hindi ka nagagastos. At yung limang gamot na hindi ko na iniinom, ang kapalit po noon ay ito po, ang dahon ng bayabas at guyabano. At uh, mas powerful pa po ito doon sa limang gamot na aking iniinom. Tapos libre pa, di po ba? Salamat na lang sa Panginoon kasi ang dami pong tumubong bayabas. Hindi naman po tinanim yan ng mga kapitbahay ko ang bayabas. Kusang uh, tumubo po yan sa tabi ng bahay nila. At yung uh, guyabano naman ni Ma'am din, tinanim niya yan, pero open po yan sa lahat ng nangangailangan. Kaya malaking bagay po yun. Imagine, ano, araw-araw yung gamot ko na lima. Ang halaga po nun is almost two hundred. So, sabihin natin two hundred na lang kasi one ninety-five ang ano nun eh. Ang uh, cost nun eh. Ang cost nun is one ninety-five. Sabihin na natin two hundred. Higit pa kasi mamamasahe ka pa, sakay ka pa ng tricycle papunta sa drugstore, di po ba? So, ilagay na lang natin sa two hundred a day. Five days is one thousand. O, di po ba? Grabe. O, yung isang buwan, limang buwan. E samantalang ito, oh, kahit piso wala kang ilalabas sa wallet mo kasi nga libre. Eh, lalo naman sa mga taga-probinsya. Ayan po ang ating blue ternate. Ayan po, tinanim ko din po yan, blue ternate. Lalo naman sa mga taga-probinsya na paglabas sa pintuan, andyan na yung mga Puno ng guyabano, puno ng bayabas, yung puno ng makahiya, o di po ba? Marami pong ano, maliban po sa bayabas at guyabano, marami pa pong mga dahon-dahon sa probinsya na nandyan lang sa tabi-tabi. Kaya mga kaibigan, instead na three in one ang inyong inumin, na talagang nagbibigay pa ng problema sa kalusugan, itong ano na po, mga nilagang dahon na po ang inyong inumin kasi tiyak po hahaba pa ang buhay natin kapag tayo po ay sumunod sa patakaran ng Panginoon. Ayan, wala naman pong ibang ninais ang Diyos, kundi ang mapabuti po ang ating mga pisikal na katawan. At ngayon po, tingnan niyo po yan, ang lasa ay lasa, ang kulay ng aking uh, nilagang, uh, tawag dito, nilagang bayabas at guyabano. Kulay ano na po yan, kulay blue na po yan, dahil po sa blue turnip. Di po ba tayo ay kumakain din ng mga halo-halong gulay gaya ng pakbit? Kahit man yung ating mga simpleng nilalaga lang ng mga gulay, halo-halo eh. Bakit hindi po natin gawin sa mga nilagang uh, dahon? Di po ba? Dahon ng guyabano, dahon ng bayabas, tapos itong bulaklak ng blue turnip. O di, kung ano man po yung magawa nila sa katawan ng tao, itiyak po natin yun na maayos kasi yun po ang nais ng Diyos. Gamitin natin yung kanyang mga pinatubo na mga halaman. Napakadami pong herbal na dapat pakinabangan ng tao. Kaya lang, sabi ko nga, yung mga may pera na may mga itinabi para sa kanilang uh, hospital, <laughs> hospitalization, yan, para sa kanilang medicine, eh, hindi po halos maniwala sa ganito. Pero meron po akong kaibigan, meron po siyang pera na pangpagamot lahat. Pero hindi po, lalo pong uh, lumala kasi meron pong gamot na kunyari ang uh, pinupunteriya lang na pagalingin ay puso. Pero dahil sa mga gamot ay nasisira naman ang kidneys, naapektuhan naman ang ibang bahagi ng katawan o mga nasa loob ng ating katawan. Kaya gumaling nga ang puso, ang problema, isa lang sana ang sakit niya nung una, naging tatlo na. Kasi nga po, hindi maganda po yung mga Western medicine sa ating katawan. Pero ito pong dahon, pag nilaga mo, eh, lahat po yan. Pwede po yan sa high blood, pwede po yan sa diabetic, pwede po yan sa cancer, pwede po yan sa U T I, pwede po yan sa acid, pwede po yan sa Ano pa ba? Ang mga sakit-sakit. Basta sa lahat po ng ano, karamdaman, eh mas maganda na po yung mga dahon. Wala pong mga chemicals yan. Tubig lang at saka apoy ang ating kailangan para lang malaga ang mga dahon na yan. Kaya mga kaibigan, kung kayo po ay uh, nagmamahal at minamahal nyo ang inyong mga buhay, ang inyong katawan, at mahalaga sa inyo ang maayos na kalusugan, habang maaga po, uminom po tayo ng mga nilagang dahon para po makaprotekta sa ating uh, buhay at makaprotekta din sa ating katawan. So, hanggang dito na lang mga kaibigan ang aking uh, uh, video for today. Nawa ay may nakuha po kayong uh, magandang uh, balita patungkol po sa aking uh, ginawa sa umagang ito. Maraming salamat po sa inyong lahat. Maraming salamat sa pakikinig. Maraming salamat din sa panonood. Ingatan po tayo at patuloy na pagpalain ng ating Panginoon. In Jesus' name, Amen.